So ayan guys, binash na naman ang ating idol na si Diwata Pares Overload. Isa sa kanyang ano ah, customer kumain doon na nag ano, nagreklamo, hindi daw masarap. So pakinggan natin.
Kakain na kami, mas lalo kaming nawalan ng gana dahil dun sa nangyari. W- wala na po talagang lasa yung pagkain. Yes. Yung fried sick, ano naman lang yung, magkaano lang naman yung flour, yung asin, yung paminta, para lang magkalasa yung chicken, magkano lang po yun, 'di ba? Doon naman, para naman sa worth it naman yung pumila kami doon ng one to two hours.
Yung mga nanonood ngayon, huwag kayong mag-expect talagang sobrang sarap yung pagkain ko. Kasi hindi, hindi ko sinasabi masarap yung pagkain ko. Kung gusto nyong kumain, itry nyo. Tapos, kung hindi nyo nagustuhan, kung hindi nyo nagustuhan ha, legit ito sasabihin ko. At yun lang yung pera nyo pagbalik nyo, wala kayong pamasahe, bulungan nyo lang ako. Na Diwata, wala na akong pamasahe, wala na akong panggas, sa Bulacan pa ako, willing kong ibalik sa'yo. Di ba? Ang hindi ko lang malaman talaga bakit tumatahol kayo sa social media na sa halagang two hundred pesos nakatatlong kanin kayo o nakalimang kanin kayo, may soft drinks pa, nag-anlisabaw pa kayo. Tapos bigla kayong kumahol sa social media na hindi worth it. So yun ang hindi ko maintindihan. So yun.
So anong masasabi niyo sa nasabi ni Ate Girl? Para sa akin kasi, hindi namimilit si Diwata Pares Overload ng kakain sa kanyang restaurant. Hindi rin nagsasabi na masarap ang kanyang luto. Para sa akin, idol ko siya kasi siya yung mahirap, nagmula sa hirap at napaangat niya. Noong siya'y umangat na, ang dami nang lumalabas na pambabash sa kanya. So, saludo ako sa iyo. Ah, yun lang. So, para sa akin, kung magbash ka ng tao, dapat itama mo, hindi yung ganyan kasi hindi ka naman tinawag na kumain doon. Ikaw lang naman pumunta. At kung hindi maganda ang lasa, wag mo nang ipopost sa social media. Bulungan mo na lang siya, gaya ng sabi niya, kung hindi mo nagustuhan ang kanyang recipe. So, ganun lang po.